Guys, hello guys, what's up? So karon natay bag-ong tilawan nga pagkaon, no. Kini gi-request jud nako ni siya para lang jud makatilaw ta ani nga pagkaon. Mao ni siya ginatawag og don or dulon. Sa mga nakatilaw na ani, naka-experience na ani, ang ginaingon nila perti jud ang lamia. Mura daw kagakaon og pasayan daw. Mao to sa akong curiosity, nag-request ko sa akong amigo kay nagpa padong man siya Marbil. Mao to, uh, gidad-an ko niya. Ang isa ka cup ani guys is fifty pesos. Kung makita ninyo, oh, grabe jud, apan-apan jud guys siya guys. Oh, tanawang dagway. Oh, sawa pa ka suway ani, hala panuway mo. Panuway mo guys para matestingan po <laughs> ninyo. Panuway mo ba para matestingan po ninyo ang unsa jud kalami ni siya nga pagkaon. Kay ako ray makatilaw ani ron nga kamo nagtan-aw dia, testingi po ninyo ni basig makaagi mo anang lugar nga akong giingon. Oh, tanawa akong tilawan guys. Crispy kay ni siya, crispy ni pagkaluto. Oh, hastang humuta pa jud. Allah, mura jud pasayan guys ay. Pwede na kadi malit og pasayan kini na lang. Kaso medyo mahal-mahal pod.